Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Ngayon po ay samahan ninyo ako.
Bibili tayo sa labas gamit ang 100 pesos na ito. Titingnan nga po natin kung ano ang mabibili ng 100 pesos. So mag-iisip na tayo kung saan tayo pupunta.
Naisip ko nga po na pumunta dito lang sa kanto sa amin.
So ano pa nga po ba ang ating hinihintay? Arat na at lalabas na tayo ng ating bahay.
Paglabas
Paglabas ko nga po ng bahay ay nakita ko na naman itong mga asong ito na nagkalat sa labas.
Hindi ko nga po alam kung bakit ba labasan ng labasan tong mga asong to.
Habang naglalakad ako, nakita ko din po yung bilihan ng fried chicken ng bigasan ng aking pinsan.
tapat O diba guys, ang mahal na ng bilihin ngayon.
Kaya ako'y napapaisip kung ano ang mga mabibili ko sa halagang 100 piso na mayroong hawak ako.
Guys, ito nga po pala yung igiba namin
ng tubig malapit dito sa simbahan ng Santa Cruz. At dito nga po malapit sa tapat ng simbahan ay mayroong nagtitinda ng mga burger.
Yan po ay pagmamayari ni Chang Ami.
Yung tindahan po ng burger na ito ay laging pinipilahan dahil masarap, malinis at murang-mura lang. Una ko pong natikman itong burger na ito dati. Habang naghihintay po ako, naaamoy ko po na napakasarap ng amoy ng burger na ito. Makikita po natin sa tabi ang mga umorder din at sila'y matyagang naghihintay. Ayan pa po, oh, di ba? Parang naiinip na siya, oh. Meron nga din po palang available na siomay dito sa tindahan ni Chang Ami. Agoy, ang cute naman ng batang ito. Pagkatapos nga pong iluto ng aking order, agad-agad ibinigay ni Chang Ami ang aking sukli. Ang natira ko nga pong sukli na ito na 30 pesos ay ibibili ko dito ng adobong mani.
30 pesos po na mix.
Ano po?
Mix.
40?
30.
Ano pa yung mix?
Yung ito sa
O di ba parang love lang, hindi kayo magkaintindihan. Pagkatapos ay parang papaikot-ikutin ka pa na parang ginagawa nitong ni Quiz. Abay, hindi ko ba nahihilo dyan? Sa tapat nga po ng manian na ito ay mayroon ulit bilihan ng fried chicken at chicken skin. At dahil naubos ko na nga po yung 100, eh tayo nang umuwi na sa bahay. O di ba guys, nakabili ko ng dalawang burger at mani. Ang halaga po ng isang burger ay 35 pesos dahil pinalagyan ko ito ng itlog. So ang total ay 70 pesos plus yung mani kanina na 30 pesos. So ano pa nga po ba, kainin na natin itong burger na ito.
Yung burger nga po pala na isa ay binigay ko sa aking kuya.
Sulit naman po ito sa 35 pesos oh. Guys, hanggang dito na lang po ang video. Maraming salamat. The end.